Oo, may tricycle, may tricycle. Halika na. Dito. Halika na. Halika na. Sige, lakad. Oh, nagja-jogging. <laughs> Halika na. Ayan, may tricycle. Sige. Halika na. Halika na, sakay na. Sige, may motor. Sige, halika na. Ah, nako, nako, pag kinuha ka niyan. Halika, halika dito. Halika dito. Ayan, may motor pang isa. Halika na. Ang ganda. <laughs> Halika na. Ah, sige.
Diretso ka na doon. Diretso ka na.
Na bata. Tingin ikaw. Bakit? Smile na, smile na. <laughs> Bakit ka ba nag-cry? Ha?